Ano, ikaw no? No. Di gid ka pakiat mo no. Tagma na kasi pakiat.
Hi guys! Magandang umaga. Tayo po ay pupunta ngayon sa Osmeña. Alam niyo ba kung bakit naka-red ako ngayon? Kasi pupunta kami sa strawberry farm. Ay, ngayon lang naging tao si Mami. <laughs> Joke lang. So kami po ay pupunta ngayon sa strawberry farm. Kasama po si Baby Antalia. So naka-red din po siya at nakapang strawberry din po yung damit niya. Kasi sana po may bunga yung strawberry doon. Maganda po doon kasi malamig. So, abangan niyo po kami at maliligo din po kami. So, ito po yung lugar or daan papunta doon. Ayan. Very relaxing, guys. Hindi siya polluted area. Ayan o. Oh. Diba? Ayan. Mabilis lang po yung takbo kasi hindi siya, ano, hindi traffic. Walang traffic dito sa probinsya namin. Ayan na. Abangan niyo na lang po kami.
Papa? Ang talaga?
Sa restaurant na ito ay wooden design po, 'di ba? Sa mga nakikita niyo dyan is may mga wood, pati yung tao. Akala ni Antalia papa niya. <laughs> So, na-miss din niya yung papa niya. Ayan, picture-picture sila kasi ang ganda talaga ng panahon. Lalo na sa, maganda siya guys kung may bonding kayo sa family niyo, mga lovers, or bagong kasal. Pwede din kayo mag-prenup dito. Maganda talaga siya. Gwapa kay kadaan. Puti.
Bra, si tingin mo yung talik.
Ito yung hadlok kayo ang di pa.
Ha?
Ito yung hadlok kayo diri nga kan. Kay anan nga. Di kay anak di kayo. Unahan na.
So, papunta na tayo sa New Zealand, char. <laughs> Joke lang. So, ito guys ay heavenly places po talaga yung datingan. Oh, tingnan nyo. Ang ganda. Sa mga stress na dyan, yung masyadong stress na tayo sa... Kasi ang dami nang iniisip na pera, <laughs> char. Pero wala namang pera. Ako wala talaga akong pera. Kaya para ma-remove yung stress ko, so pumunta po kami dito. Napakaganda. Mafe-feel mo talaga ba na parang ngayong taon na ito is 1990s. Ano daw? <laughs> Kasi oh, walang masyadong bahay, probinsya, ang lamig pa. Ang ganda talaga. Promise. Mawawala yung stress mo dito. Basta wag mo lang isipin habang pumunta ka dito, enjoy mo yung place. Ganun lang yan.
Ayan. So, pag pumunta kayo dito, wag naman kayo maglakad, malayo. <laughs> Medyo boring na yung vlog ko, no? So, sige, mag-story muna tayo. Alam mo yan sa bundok na yon? Ayan, yung may blue dyan, yung bundok na yon. May malaki daw agila dyan. <laughs> So, sa unang panahon daw, may anak daw ng subanin na tangay ng agila. Ewan ko ba kung totoo, pero yun yung mga sinasabi ng mga taga rito. Char lang. Ayan na yung story ko, guys. Share ko lang para hindi naman kayo maboring habang pumunta tayo sa pupuntahan namin.
Nye. Dari oh. Nete ba?
Ano na na na. Sige, salamat ha.
Nang inganan.
Lagawa.
We are here in New Zealand. <laughs>
Kisa to tini pa ni makin.
For today's vlog, andito po kami ngayon sa Strawberry Farm. Ang ganda kaya. Kasi parang nasa New Zealand lang ako, oh. Tingnan mo. Hello! <laughs> Ang ganda-ganda. So, ayan, nandito yung ano ko dito. Ito yung sinasakyan namin, yung baby ko natutulog dyan. Tingnan nyo guys, ang ganda ng kahoy. Parang nasa Twilight ka lang, oh. Ayan, oh. Ayan. Parang nasa Twilight ka lang. Ang ganda. Sobra. Dito naman banda, parang nasa ibang bansa ka talaga eh.
Picture sa tubo mo.
Sa view pa lang, ang ganda. Makikita mo siya sa ibang bansa. Naghanap kami ng restaurant, so nakahanap na kami. Ayan, nag-order na kami, oh. Ang sarap pa ng pagkain dito kasi fresh. Niluluto nila talaga. Kung ikaw ay nag-order, guys, kailangan mong hintayin kasi fresh talaga ang niluluto nilang pagkain. So, nag-antay kami dito mga 30 minutes. 30 minutes.
Ay!
Kasi niluluto pa daw nila yung mga pagkain.
Give me.
Sobrang nag-enjoy kami kasi habang kumakain ka, ang ganda ng view, may mga music pa na ano ba, bagay siya sa ano, sa tawag ito, ambience or sa view.
<laughs> Tao magay sa talikod.
So, mapi-feel mo talaga ang lugar. Etong isa, oh, kain ng kain siya kasi gusto niya ang pagkain. Ang sarap talaga.
Kaysa ti mag ano ta. Nasi kuya.
Hi guys, nandito na po kami ngayon sa viewpoint. Kasama ko ang aking baby, ayan. So bago po kami pupunta sa strawberry farm, so andito muna kami. Alam mo, ang ganda-ganda, napaka-relax ng view dito sa viewpoint. Ayan. Alam mo ba dyan, yung may mga puti dyan? Yan, sa nakikita nyo sa likod ko. I-zoom ko ha. Puro strawberry ang tanim dyan. Pero guys, hindi pa yan. Pupuntahan talaga namin na lugar is strawberry farm. Ah, pipicturan sila dito. Ang ganda kaya dito, parang nasa clouds ka na. Ito talaga yung si Antalying na to, oh. Ayan, bahay kubo, oh. Ayan.
Ba, napakaganda ng view. Ayan. Very relaxing at saka malamig dito. Andoon pa, maraming galaan. Nag-enjoy pa ako sa view dito talaga. Promise, kasi puro nature makikita mo. 'Di ba? Hindi lang yung ano, tingnan mo oh. Ayan yung kuan oh. Oh, 'di ba? Nasa top na kami, parang abutin ko na yung clouds ha. Wait lang, abutin ko. O, di ba abot ko na? Chika! <laughs> Char, trying hard. Ayan na, nag-enjoy na sila oh. Ayan, nag-enjoy sila sa view. Dito, may daanan. Ayan. <laughs> Natatakot yung lolo.
Sige, mahagbong na.
Ayan.
Ito kugos.
Naantay view, unta nindot kayo.
Ito na eh.
Bi ako'y kugos, be.
Han bebe kita kugos bebe bebe. Bebe. Ina ina bebe.
Bye-bye! Bye-bye!
Di pa siya rin. Eh kugos na bebe. Dala pa dala pa dala pa yo.
Lalo na siguro paggabi dito, guys, yung mga light. Hasa.
Talia, dugay mo kayo.
Hala! <laughs> Nag-enjoy. Kinarga siya ng lolo niya kasi baka mahulog. Ayan, ang ganda ng view, oh. Tingnan nyo, guys. Wow! May duyanan pa dyan! Papakita ko sa inyo. Wow! <laughs> Hello! Napakaganda talaga.
Si Talia.
Na, di ba?
Ayaw pa ka Talia pag naog. Naon tayo ko ano? Ibi daw, nagpundo-pundo. Ibi.
Ha? Asan?
Hab hab.
Hello, ang ganda.
Okay, picture ko.
Wait. Ayan. Doon na kami. So, maganda talaga. Pwede ka pang bumaba. Kaso lang itong anak ko, ewan ko ba.
Okay, wait po isa.
Ayan.
Oh, Talia can go there.
Habog ya daw. Ada kabus ta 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 ta.
Talia will not go there.
Ta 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 ta.
Wow, ang ganda ng view. Sa, ayan na.
Ang
Dili ka siya mahagbo. <laughs> Katakot. <laughs> Ooh. <laughs> Ooh. <laughs> Ganda.
Oh, pasti.
Ano na? Po, sa sobrang ganda ng hangin, guys. Tanawin, pwede kang gumanyan.
Talaga, talaga, talaga.
Ganun ka pa, o, papusi. Ganun ka pa. Ayan. Tapos, tingin-tingin ka doon. Kaya wala yung mga stress mo sa buhay.
Talaga.
<laughs> Hi! Ang ganda ng hasyenda ko. Oy! <laughs> Nagiging babysitter tuloy yung lolo niya. <laughs> Ayan na, ayan. Itong sister ko, oh, naka, ano talaga siya.
Tara, down to the
Wow. So, mababa. Para mawala naman itong mga kolesterol ko. Ayan.
May bahay kubo doon, oh. Ayan. So, sasamahan niyo ako. Hala. Ayan. Huh. So, dito na ako sa pinakababa. Hala, masakatakot pa pala doon. Papakita ko sa inyo. Malapit na. Malapit na. Konti na lang. <laughs> Ayan na sila. Ba? Nauna pa ako. <laughs> Ang lolo niya. Bilisan nyo! Lapit na sila. Yan. Dahil ako ang reyna ngayong araw na to. <laughs> So, upo po ako sa malaki kong ano kasi taba na ako ngayon eh. So, halina yung aking mga batos. <laughs> Ay, joke lang. Ayan na, dito na kami. Woo! Nakakatakot. Sobra. Hala! Nalululo ako. Shark!
Mga dito sa baba, sa Yohoy.
Hala! Shark!
Mga gusto ito yung ginagawa ko.
Luka po dani, oy. <gasps> Meron pang waterfalls. Piduaan ba yan dyan?
Ano?
No. Pero ang ganda. Sobra.
Mga ito spot, pati ito sa Yohoy ba?
Kaya tinatawag pala siya na viewpoint kasi may point naman talaga sila. <laughs> Ayan na.
Hindi pwede bata yan.
Hello. Actually, bawal na bata doon. Ayan. Sige, Ter! Han, bawal, Han, ha? Kay, tingnan mo naman, guys. Hindi ko alam kung ilang feet to. Hindi ko talaga alam kung ilang feet to. Kita mo ba doon? Ayan, oh, ayan, ayan. Waterfalls po yan. Ayan. Yan yung mga waterfalls. Saan? Oh, di ba? Na.
<laughs> Wait! Come here, my little strawberry. Guys, andito po kami ngayon sa La Presa na naman tayo. So, andito. Entrance pa lang yan. Ayan. So, ang ganda-ganda. So, ayan dito. Pupunta po kami ngayon sa strawberry farm. Nakapayong po ako. Kahit malamig. Ayan. Hoy, pa! Ayan, oh. Kahit ang payong namin naka-strawberry kami. Char lang. So, pupunta kami. Hindi talaga mawala yung char lang. Papakita ko sa inyo. Uhuhuhu. Medyo i-up natin konti. Uy. Good afternoon. Wala daw free taste kay di ta uyab. <laughs> Ayan. So, andito na guys, oh, yung strawberry farm nila. Free lang man yung mga kapsor, no?
Oo, oh, free lang ma'am.
Ayan. So, may basket. Kuha kami ng basket. So, mag-harvest kami. Say hi to my vlog, kuya. <laughs> Ayan. Nag-vlog man ako.
May basket tayo, ma'am.
Okay.
Yung picking natin, tag 10 pesos per.
Ana, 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 ana.
Ano ba basket nga isan? Pila ka book basket?
Ah, no, hagbong ra ito, habog na.
Guys, ako'y napagod. Hindi naman ako nang harvest yan. Kasi konti lang yung bunga. Ayan, may pula na doon, oh. Pulang-pula. <coughs> Naubo tuloy ako. Kaka-exercise. Harvest ako ng isa. Wait.
Meron na pala. Ayan. Kuhanin natin. Ito na, strawberry. Kuha nga tayo ng isa. Ayan. Okay na ba to? Medyo maliit siya. Ayan. Kumuha ko ng isa. Kuha tayo para makatikim sila kung ano talaga yung strawberry. Kung muna to kunin, maliliit pa. Ayan. Nahirapan talaga ako. Ano yun? Ayan, meron pa oh. Ayan. So, kukuha tayo. Harvestera. Wow. Okay, 1, 2, 10, 20. Kasi bawat isa nito, 10 pala. Ito pa. 30. Oh. Ayan. Pula. Ah, thank you. Whoo.
Katong day.
So, kukuha na kami.
Namin tayo farm sa Mutia nga na mga mananap na. Layo pa dira ba?
Mag-harvest na out of the basket. Wow! <laughs> So, magkuha. Ito lang yung pa-harvestin ko. Tsaka andun siya, sombrero siya.
Dami pidre
<laughs> So, ready?
Oh, kana.
Are you ready?
Pero medyo gamay tagsa na lang kay ang bunga sir kay di pa man gud season dayon ano po nakapiking ba.
Say yes, say yes to the to. Sorry, mihan. Para magkatawa sila. Goy!
Go.
Tara, tara, tara! Oh! Wow! Take strawberry! Sure siya, nagkuha strawberry yan! Ayan na! Sure yung strawberry yan. Ali, ali, bijuhi. Take, take from your basket. Take, take, take.
Ako man siguro yung maligid diri ron.
Katong day.
So, kukuha na kami.
Namin tayo farm sa Mutia nga na mga mananap na. Layo pa dira ba?
Mag-harvest na out of the basket. Wow! <laughs> So, magkuha. Ito lang yung pa-harvestin ko. Tsaka andun siya, sombrero siya.
Dami pidre.
<laughs> So, ready?
Oh, kana.
Are you ready?
Pero medyo gamay tagsa na lang kay ang bunga sir kay di pa man gud season dayon ano po nakapiking ba.
Say yes, say yes to the to. Sorry, mihan. Para magkatawa sila. Goy!
Go.
Tara, tara, tara! Oh! Wow! Take strawberry! Sure siya, nagkuha strawberry yan! Ayan na! Sure yung strawberry yan. Ali, ali, bijuhi. Take, take from your basket. Take, take, take.
Ako man siguro yung maligid diri ron.